Ang pag-boneless po ng malalaking baboy ay nakadepende sa aming customer, kung gusto nilang ipa-boneless or hindi ang kanilang ipapalechon ng mga baboy. Ito po sa ribs na part po yan ha. At kasama po dyan yung tenderloin. Yan po yung tamang pag-cut ng mga ibo-boneless natin na baboy. Ito ay sa pigi na part. At ang video na ito ay naka-filter lang. At hindi po pwedeng masyadong pula or yung original talaga na video dahil nafa-flag ang aking content or minsan nasasayang din dahil i-delete mo talaga yan. At eto po yung habang kami nagbo-boneless ay nandito din ang aming customer para maipaliwanag din namin sa kanila kung saang part ba ng baboy yung kinukuhanan ng karne. At lahat ng makukuhang karne pala ay napupunta sa aming customer. At mga nasa 25 to 30 kilos yung pwedeng makuha ng aming customer para mailuto pa nila sa ibang lulutuin. Kaya po, malalaking baboy talaga yung ipinapalechon nila dahil malaking tipid na din para sa pangmaramihang mga bisita. Ito para pala sa 7th birthday ng anak ng aming customer. At itong kapatid ko na ito, siya muna yung gumawa dahil si tatay ay may trabaho pa. Ito po, sa pigi na part po yan. At yan pa po yung matitirang karne ha. Sobrang kapal pa po ay malaking baboy. Sobrang kapal pa yung mga natitirang karne sa ating ilelechon na baboy.